Kailan po kayo huling <laughs> Kailan po kayo huling nagkaroon ng tagyawat?
Your Honor, hindi ko po alam.
Huh? Kailan po kayo huling nagkaroon ng kumpletong tulog?
Your Honor, hindi ko po alam.
Hindi mo. May nakita po kayong jet ski?
Your Honor, hindi ko po alam.
Huh?
Hmm. Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inaypala at sinasaw namin ni Videographer. And for today's video, hindi pa rin tayo natatapos sa issue ni Mayora Alice Guo! Di ba, Videographer?
Mm.
Pero ito kasi, Videographer, talagang napukaw ako nitong ano to eh, yung pina... Oh, napukaw talaga eh.
Napukaw eh.
Yung segment na to, yung bahagi nung Senate hearing, Videographer, hinggil dito, kasi ito yung may lokasyon nga dyan sa Maligaya Street, Patubig, Marilao, Bulacan.
Mm. Maligaya Street.
Ay, sorry, Maligaya pala. <laughs> Ano sabi ko? <laughs> Hindi ko po alam. <laughs> Maligaya Street, Patubig, Marilao, Bulacan. Ayan nga mga kabatang helmet. Sabi ko nga sa inyo, madalas nga ako napapadpad dyan. At talagang pinakita ko pa kay videographer yung mapa. Di ba, videographer?
Oo, doon lang pala yun eh.
Oh, di ba? Sabi ko nga sa inyo eh, talagang pumupunta at dumadayo kami dyan ni videographer kasi malapit yan doon sa bilihan ng mga pasalubong.
Mm.
Maraming kakainin dyan, mga kabatang helmet, kay Rosalis.
Kay Rosalis.
Pero, yung sinasabing patahian daw yan, no, videographer? Dun siya, oo, embroidery, dun sa kabila yan.
Embroidery ko no.
Pero halos magkatapatan lang yan. Isang malaking parang parking lot nga yan, mga kabatang helmet. Sabi ko nga sa inyo, pupuntahan ko talaga yan para makita nyo talagang. Pero, videographer, oo, may ganun nga lugar.
Mm.
Pero ang tanong, meron kayang ano, nagmamay-ari o nakatira doon na pangalang ganyan? Diba? Ah? O, ito muna yung video.
Sino naman yung Jian Zhongguo?
Ah, yan po yung Chinese name po ng ng tatay ko po.
Ano po yung Filipino name ng ama niyo?
Ah, Angelito Guo po.
Angelito. Okay. Sino naman po sina Jian Zhongguo at saka Lin Wen Yi? Dahil pareho po ang address nila, bagamat ah, Chino po sila.
Opo, ah, bali mga kasama po sa negosyo po, dun sa meat shop po.
So, mga kasama po ninyo sa negosyo at parehong address sa inyo.
Hindi ko po hindi ko po masyado sigurado po doon sa address. Hindi ko po masyado sigurado po doon sa address.
A few moments later.
Meron ba kayong mga kapatid o half-sibling sa ama ninyo?
Sa ama po na half siblings po, half siblings po meron po. Ah, Chinese po sila. Ah, Chinese po sila.
Sino naman yung Jian Zhongguo?
Siya ba yung binanggit ninyo kaninang ah, sabi nyo nag-iisang ah, kapatid nyo, half sibling sa ama?
Ah, hindi po.
Sino po siya?
Ah, yan po yung Chinese name po ng ng tatay ko po. Ah, yan po yung Chinese name po ng ng tatay ko po.
Ah, sila yon. Sila yung ama nyo, si Jian Zhongguo.
Opo. Opo. Opo.
Na, ano ulit yung Filipino name nila? Nandito sa notes ko. Ano po yung Filipino name ng ama nyo?
Ah, Angelito Guo po.
Angelito. Okay. Dun sa isang ipinakita ko pang dokumento kanina, kaugnay yung G I S ng meat shop. So yung Jian Zhongguo doon ay ama nyo.
Yung po, ah, Your Honor, sorry po.
Kanina may pinakita akong G I S ng meat shop ninyo na nandun yung Jian Zhongguo, so ama ninyo tulad dito.
Ah, Chinese name po siya.
Chinese name nila na Filipino name Angelito Guo.
Opo.
Diba mga kabatang helmet? Nung una, sabi niya, pangalan daw ng tatay niya, Chinese name.
Hmm, hmm.
Tapos yung Filipino name ng tatay niya is Angelito Guo, di ba?
Oh, bait 'di ba? Ah.
Oh, di ba? Eh, so parang may palabas dati, Angelito, ang batang ama. Tama ba?
<laughs>
<laughs> O baka hindi ko po alam. So, ayun nga mga batang helmet. Tapos, nung tinanong ulit ni Sen Risa, sabi niya, parang may mga siblings daw siya.
Oo.
Tapos, nung tinanong ulit yung pangalan, hindi na naman niya alam. Tapos, nung tinanong ulit, tatay daw niya.
Ano ba talaga?
Tapos, nung tinanong ulit, hindi din niya daw niya alam. Eh, ano po ba talaga?
Eh, kalabo kalabo-labo na yung alam niya.
Pero ito nga, basa ko mga kabatang helmet. Oh, ayan oh. Pinigilan na ng, abog ng abogado niya na magsalita or magbigay pa ng any statement si Mayora.
Oo. Bakit kaya?
Kaya nga, di ba mas maganda kung hindi natin siya pipigilan? Hayaan lang natin magsalita, di ba? Hayaan lang natin i-verbalize niya kung ano yung mga saloobin niya, di ba, videographer?
Mm, mm.
Pero ayan nga, hindi na siya, ano, pinagsasalita pa or hindi na siya pinayagan magbigay pa ng any statement ng kanyang abogado.
Bakit kaya?
Kaya nga, yun nakakapagtaka mga batang helmet.
Hmm.
Kaya lang, halos nasabi niya na lahat, di ba? Sabi nga, di, nasabi niya na lahat na hindi niya alam.
Anong sasabi niya lahat?
<laughs> Hindi ko po alam. Para kasi videographer, halos inilabas niya na
Ang alin?
na talagang parang ang gulo niya.
Yes!
Yung tipong na wala siyang alam na halos lahat eh peke.
Na wala siyang alam. Ah!
Di ba?
Di naman siguro.
Video, videographer, yun lang kapanganakan, yung lugar ng kapanganakan mo, hindi mo alam.
Eh, hindi nga niya alam eh. Ano ba?
Yan tayo eh.
Namimilit ka.
Walang pili Huwag ka kasing namimilit, walang pilitan yan.
Hindi sa namimilit yun. Da-
Eh, kung hindi matandaan, eh, di hindi matandaan.
Amnesia, te.
Oo.
Videographer, ito pa, may napanood pa ako sa balita nung isang araw.
Hmm.
Comelec yata yung salita na yun. Pero, parang hindi yata sila nanghingi ng any birth certificate or katibayan ng kung saan ka pinanganak or yung kapanganakan mo. Tama ba yun? Tama ba yung rinig ko?
Parang ganun na nga yata yun. Ano ba naman yung Comelec na yan?
Kaya parang, alam, dapat nga doon sa Comelec pa lang, nafe-filter na lahat.
Oo.
Nandun na nga tayo sa able to read and write.
Pinabayaan mo na nga eh.
Kaya nga eh. So, lahat nga, sabi ko nga sa inyo, pwede na tayo tumakbo, mga kabatang helmet.
Oo.
Kasi kaya naman natin sumulat, kaya natin bumasa.
Oo, mm.
O, diba? Wala namang sinabi doon kung kailangan bachelor's degree ka, may masteral ka, may doctorate ka.
Wala, walang sinabi.
Wala! Lahat tayo pwede tumakbo! Pero, sana naman, no, medyo tumaas-taas yung standard. Kahit papano, sana naman talaga. Diba, videographer? Hindi naman sa nagmamaliit ka, pero kasi ito yung mga iniluluklok nyo, iniluluklok natin, inuupo natin para mag-lead or pamunuan ang isang bayan or ang isang bansa.
Sa jowa nga maselan ka eh.
Kaya nga, di ba, taas ng standard mo, tapos dito sa mga taong papasweldohin mo, pinapaalala ko lang mga kabatang helmet, yung pinapasweldo sa mga yan, galing sa tax natin, galing sa tax nyo, galing sa tax ko.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kaya dapat maging maselan tayo, di ba? Eh, pero ayan na nga, andyan na yan, inupo nyo na yan.
Hmm, choice niyo yan eh.
So, hindi ko po alam. <laughs> Oo, choice niyan. So, ayan na mga kabatang helmet. I-comment down below nyo po dyan ang pangmalakasan. Kung ano naman yung masasabi nyo hinggil dyan. Diyos ko, yung patubig Marilao Bulacan na yun. Talagang, naku, Videographer, kailan ba natin yan pupuntahan? Bukas na.
Halika na, mamaya na. Halika na ngayon na.
Oh, sabagay, isang tricycle lang yan.
Bili tayo suman.
Ah, isang tricycle lang yan.
Oo, halika na.
Halika na. Pero ito muna mga kabatang helmet.
Ano?
May nachika pa ako.
Hmm. Ano nam
Parang gusto kong mag-Hilton.
Hil mahal dun.
Okay lang.
Mahal dun, may pera ka?
Ma- marami akong ano, confi.
Ano? Ha?
Parang gusto kong mag, ano, magpa-press con, mag, yung mga meet and greet, parang gusto ko nang magpa-meet and greet sa Hilton Hotel.
Sa Hilton? Wow, totyal.
Kasi nabalitaan ko, ang DepEd at ang TESDA daw, nagkaroon ng signing of contract ba yan?
Hmm. Oo.
Parang collaboration.
Mm.
Pero, sa Hilton Hotel.
Oo.
Eh, balita ko nga, ang Hilton Hotel, Bichuga pa, isa sa mga luxurious, o, diba?
Hmm. Ah?
Na hotel.
'Pag yayamanin ka, 'pag dun ka.
Tara nga, parang gusto ko talaga magpamit, ano, mga kabatang helmet, ikasa na natin to, ha?
Pa-book ka na nga, oo.
Magpapamit, ano, magpapamit and greet ako. Pero gaganapin natin sa Hilton Hotel. Payag ba kayo dyan?
Siyempre K K B.
Oo.
<laughs>
<laughs> Pero Pero ayun nga mga batang helmet, nakakaloka, no? May mga paganyang pagganap, pero abang-abang tayo sa latest.
Ah, sa mga ano hmm.
At ito pa, Bichuga naglayag na rin yung atin ito coalition.
Oo, woot woot.
Pagdas pagdasal natin ang ating mga kababayan, no, mga kabatang helmet.
Ge very good. Oo.
Dapat talaga masasama tayo dyan. Kaya lang talagang nagkaroon ng conflict sa ating trabaho. Pero mega love shoutout talaga kay Sir Action Man, kay Sir Jade, di ba?
Yes.
Kay Aling Marie.
Mm.
Andyan, naglalayag na.
Ah, Aling Marie, how are you today?
Kaya ingat-ingat kayo dyan ng pangmalakasan at syempre, videographer sa leader ng um, atin ito, coalition.
Hmm. Oo, kilala mo yun. <laughs> Classmate mo yun, eh.
Kaklase ko yun. Hindi ko nga lang kaklase, kaibigan ko pa yun.
<chuckles> Oo.
Pero ayan, mega love shoutout sa'yo, Paeng. At ayan, mag-ingat kayo. Tsaka sila Father Robert Reyes, videographer, magkakasama.
Mm.
Tsaka doon sa nagsabi na, teka nga, may nagsabi na nagtatawa na yung dala daw ni Father Robert, yung kahoy, yung Mama Mary, di ba?
Ay, wow.
Naki, na ano ko yun, may nagtatawa. Bakit daw nagdala-dala ng kahoy, videographer?
Alam mo sa ganyang mga bagay-bagay, relihiyon, medyo konting respeto lang.
Nako, nako. Oo, tsaka isip-isipin nyo. Si Mama Mary yon.
Oo.
Mahirap na dyan sa nagsabi na yan. Nako.
Naku, hmm, kung alam niyo lang.
Mm. Nako talaga. O basta eh, mga batang helmet, pagdasal natin mga kababayan natin.
<chuckles>
Buti pa talaga yung mga kababayan natin.
Oo, yung mga troll kaya, happy sila?
Videographer. Dapat yung mga troll, sila talaga yung sinasama doon. Pero dapat talaga yung mga troll talaga sumama sa, so mag-volunteer kayo mga troll, sumama kayo doon. Para makita nyo talaga yung ganap.
Alam mo yung mga troll mag
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa boy, nag-helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Really ka na!
Punta na tayo, anong bibilhin natin dun?
Pumunta muna tayo sa Patubig. Tapos diretso, syempre mamimili muna tayo ng pasalubong. Tapos diretso na tayo ng Hilton.
Tapos bibigay natin yung suman dun?
Halika na!